So, hi guys, good afternoon and welcome back again to our YouTube channel. Ang ginagawa natin, nagtatanim tayo ng kamatis. So yan. Yan yung kamatis natin, tinatanim po ni Pastora. Yan. Yung mahal na asawa yan. Sama si Daddy at si RJ. Yan.
Baka sila mag ang damo. Tutubo yan.
Yun, no? So dito sa kabila kamatis. Tapos dito sa kabila okra. Yan. Okra yun dito sa kabila. <clears throat> Dito sa kabila ay kamatis. Yan, marami yung tinanim po namin. Mahigit 80 yan. So kulang pa tong nagawa namin <laughs> na pagtatamnan. Yan. So update tayo. Ito yung minarkot natin. Ayan, malalaki na yung bunga. You know, hindi kayang buhatin. <laughs> So dito tayo sa farm ngayon.
Mas malalim.
So yun, no? How many days yan? Tatayo din yan. Kapag bagong lipat. So mag-expand na yung kanyang ugat, tatayo din yan. <clears throat> Dito naman sa kabila, pure na okra din dito sa kabila. <clears throat> So may papaya, may sili na nandito. Yan. Nakalibre kami ng 600 per kilo dito sa farm, libre lang. <clears throat> May malunggay, lemon. Meron dito din tayong pomelo. Yun, no? <clears throat> Yan, gagawa pa tayo dito, kaya lang ito. Pero kasi ito na kwan? Pero kasi ito na tawag dito na vermicast, kaya mainit ang ginagawa natin yan. Mga 1 week bago natin tamnan para sisingaw pa kasi mainit to. Ang mangyayari pag dinirect natin na lalagyan po ng tanim, hindi din magsasucess kasi mainit. Mainit tong lupa niya. Tong lupa niyang mainit. Kaya pasisingawan muna, then after 1 week or 3 days ganun pwede na. Kasi umuulan-ulan naman, 3 days siguro to okay na. So yan ang ginagawa natin ngayon. <laughs> Yan, kung may pera tayo soon, yan. Sana i-bless tayo ni Lord. We praying to the Lord. We have faith. Magkaroon tayo ng mini resort dito or private resort. So yan, hanggang dito na lang yung vlog natin. God bless and see you next vlog. God bless us all.